Hello mga tol, another video for today. Ah, tonight pala, gabi na eh. Sa swerte natin sa araw na ito kasi dalawang ulam yung binigay sa atin yun. Sa kapitbahay may bigay ng ulam, tapos yung kakilala ko na naman nagbigay din ng ulam. Kaya mga tol, bubuksan natin yung mga ulam na binigay nila. Magbibideo sana ako kanina mga tol, pero na hindi ko natuloy yung pagbibideo ko kasi gusto ko sana itong i-review o i-video itong ano ulam na binigay, kaso may bumili tapos may dalang ulam. Kaya <laughs> dalawa na ulam natin. Para kaya natin ito ubusin, dami oh. Mga tol, di pa naman ako kakain kasi di pa ako nakaluto ng kanin. Kasi busy pa tayo masyado. Pero bubuksan ko lang to. Tapos titikman natin. Tapos mamaya-maya tayo magpapatuloy sa ating video. Kung mapagpatuloy pa natin, eh saka tayo magbibideo mamaya. Mga tol, wala nga pala akong dalang or gamit ng lapel mic ngayon, kaya iba yung boses natin dyan para nasa malayo. Titikman natin mga tol yung luto na inanay dyan sa kabila. Hmm, sarap mga tol. Masarap si mga tol kasi Ilocana yung nagluto. Ito din, tikman natin. Hmm, init pa. Sarap mga tol. Maraming salamat sa mga sponsor na nagbigay sa atin ng ulam. Dalawang ulam oh. Ito bigay ni nanay. Diyan sa kapitbahay natin na Ilocana. Marunong masarap magluto. Kusinira kasi yan. Lagi yung may bigay sa akin mga tol. Ngayon ko lang nakuha ng video. Bigay ni Nanay Brenda. Mamaya maya mga tol, kakain tayo. Mga tol, tinakpan ko muna yung aking ulam dyan. Kasi mamaya pa man tayo kakain. Pinakita ko lang yan kasi gusto ko mag-video para di natin makalimutan kasi palagi ko nakakalimutan mag-video mga tol. Halimbawa, pag gusto ko mag-video kahit magde-deliver ako ng tubig, hindi ko makaka hindi ako makakabidyo dahil palagi nakakalimutan. Saka ko naman naisip na paggabi na, uy, gusto ko mag-edit. Kaso wala pala akong i-edit na video kasi <laughs> nakalimutan kumuha ng video. Kaya mga tol, kahit na di mo tayo demonetize, magbibideo pa rin tayo.
I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, These habits are killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you.
Hello mga tol, sinara ko na yung tindahan at kakain na tayo. Ito pala yun mga tol, shout out pala sa nagbigay ng ulam. Si kapitbahay na Tita Brenda dyan. May karinderya dyan, binibigyan ako ng ulam lagi. Nung binigay niya sa akin ito kanina mga tol, bagong luto lang. Kasi mainit-init pa eh. Pero ngayon dahil gabi na, binigay niya sa akin to hapon. Ngayon kasi gabi na, eh, hindi na masyadong, hindi na siya mainit. Napakasarap ng luto ng kapitbahay ko mga tol kasi kusinira yan. At saka may karinderya. Sana mga tol, pag di ko, di ko ito maubos mga tol, dami oh. Pag di ko ito maubos sana mga tol bukas, umaga, ma, ano pa to, di pa mapanis. Alam niyo mga tol, yung ulam na ito mga tol, parang sinigang, maasim-asim. Mayroon din tayong isa dito. Sarap din to. Tinikman ko ito lahat pareho kanina. Masarap ito. Sarap to pang ano sa tinapay, pampalaman. Kaso gabi na ngayon, tapos tinatamad akong bumili ng tinapay, kaya wag muna natin, wag na tayo muna, muna tayo bibili ng tinapay. Sarap. Iniisip ko mga tol na pang umaga sana to. Kakainin ko pang umaga, kaso lang mga tol. Nanghihinayang naman ako pag mapanis, kaso baka, baka kasi mapanis. Pag umaga ko pa kanin, baka panis na, sayang din. Sarap. Yung halo pala nito mga tol is yung tokwa at saka karneng manok. Yung gulay na to. Makikita to ng may-ari mga tol. Nung nagbigay ng ulam kasi yung cellphone niya ginamit ko o pinagamit sa akin or pinakalikot sa akin yung cellphone niya, tapos yung channel ko sinubscribe ko sa cellphone niya. Kaya nakikita niya pag nati-TikTok ako, tapos sabi nati-TikTok ako, hindi naman TikTok yun. Yung mga short video lang. Kasi wala naman talaga akong TikTok. Ito mga tol, karneng baboy.
Tatlo pala halo nito mga tol yung sahog niya. Karneng baboy, karneng manok, at saka yung tokwa or topo. Sarap mga tol. Iniisip ko kanina mga tol kung ano na naman ang ula uulamin ko. Pero dahil ngayon mayroon na tayong ulam, may nagbigay, eh siyempre hindi na tayo nagluto. Kung di pala kayo mahilig manood ng ganitong video mga tol, pwede lang naman i-skip nyo panonood. Pero mas maganda talaga na tapusin nyo panood yung video. Di ba? Mga tol, matagal, matagal-tagal pa ako matatapos sa aking kain. Pero hanggang dito na lang ang video na ito. Ang i-stop na natin. At sa mga nanood, hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. I-like at i-share. At i-hit nyo yung notification, notification bell para updated kayo sa ating panibagong upload ng video. Tapos mga tol, mag-comment lang din kayo sa baba para malaman natin kung sino yung manonood sa ating video. At pagkatapos nga pala nito mga tol ng aking pagkakain, ay maglalaba pa ako. Ang dami ko pang labahin, no? Nakita nyo ba timba na yan? Puno yan ng labahin. Kaya maglalaba muna ako. Napakamot tuloy ako sa ulo. Sige mga tol, hanggang dito na lang ang video na ito.